Disclaimer: ang kwentong ito ay hango sa mga alamat, paniniwala, at karanasang isinasalaysay ng ilan nating mga kababayan. Layunin nitong magbigay aliw at kilabot, hindi upang manira ng paniniwala o magpalaganap ng pamahiin. Anumang pagkakatulad sa tunay na tao, lugar, o pangyayari ay nagkataon lamang. Sa isang liblib na bayan sa Visayas, may isang maliit na kulungan na matatagpuan sa tabi ng isang masukal na kagubatan. Sa araw, tila ordinaryo lamang itong gusali, mababa ang pader, gawa sa lumang bato, at may kalawangin ng rehas na bakal. Ngunit sa gabi, nagiging misteryoso ang paligid nito. Madalas marinig ng mga residente ang mga nakakatakot na ungol at tila yabag ng taong naglalakad sa dilim, kahit sarado ang lahat ng selda. Doon nakakulong si Arman, isang matipunong lalaki na may madilim na nakaraan. Wala masyadong nakakaalam kung bakit siya nabilanggo, ngunit laganap ang bulong-bulungan na may kinalaman ito sa isang karumal-dumal na krimen. Sa kabila ng lahat, kakaiba ang presensya niya, tila may bigat na hindi kayang ilarawan. Kapag dumadaan siya, napapaatras ang mga bantay, para bang may takot na bumabalot sa kanilang dibdib. Ang higit na nakapagtataka, tuwing hating gabi ay bigla na lamang naglalaho si Arman mula sa kanyang selda. Hindi dahil sa pagtakas, kundi dahil palihim siyang pinalalabas mismo ng mga bantay. May kakaibang kasunduan ang mga ito, binubuksan nila ang selda at iniiwan siyang maglakad palabas ng kulungan, papunta sa kadiliman ng kagubatan. Sa pagbabalik niya bago mag-umaga, puno ng pawis at dugo ang kanyang katawan, ngunit hindi kanya ang dugo. Ilang residente ang nakakapansin na kakaiba ang nangyayari tuwing gabi. May mga hayop na natatagpuang walang laman ang loob, parang piniga ang dugo at laman loob. May mga alagang baboy na biglang nawawala, at minsan, kahit mga aso ay biglang hindi na nakakauwi. Ngunit higit na nakakatakot, may mga bata at babae ring naglaho na parang bula. Ang lahat ng ito ay isinasantabi ng mga pulis na para bang sinasadya nilang hindi imbestigahan. Ang mga bantay sa kulungan naman ay nananatiling tahimik. Alam nilang si Arman ang may hawak ng susi sa katahimikan ng baryo. Bagamat preso siya, siya rin ang kanilang lihim na sandata laban sa mga halimaw na matagal nang nagtatago sa mga kagubatan, mga aswang na bumabalik-balik para maghasik ng lagim. Habang dumaraan ang mga araw, dumarami ang nakakapansin sa mga kakaibang kaganapan. May mga usap-usapan na ang kulungan ay hindi lamang kulungan, kundi isang imbakan ng kasinungalingan at takot. At ang sentro ng lahat ng ito ay si Arman, isang preso na sa gabi ay tila nagiging mandirigmang tagapagligtas o kaya'y isang halimaw na kasing dilim ng nilalang na kanyang hinahabol. Habang lumalalim ang gabi at ang katahimikan ng baryo ay napapalitan ng ingay ng mga kuliglig at huni ng mga paniki, nagsisimula ang lihim na kasunduan ng mga bantay at ng preso.
Hindi ito simpleng usapan, isa itong mapanganib na sabwatan na matagal nang itinago sa mata ng mga taga-baryo. Si Arman, bagamat preso, ay may hawak na kapangyarihan na hindi maipaliwanag. Ang kanyang kakayahan na humarap sa mga aswang ay hindi taglay ng karaniwang tao. Ilang ulit na rin siyang napatunayan ng mga bantay, tuwing siya ay ibinabalik sa kulungan sa madaling araw, lagi siyang buhay, sugatan man, ngunit kasama ang mga bakas ng nilalang na kanyang nilipol. Kapalit ng kanyang pagsisilbi, may ibinibigay ang mga bantay, hindi pera, kundi kalayaan sa gabi. Sa araw, siya'y isang bilanggo, sa gabi, siya'y isang mandirigmang inilalabas upang maging panangga ng buong baryo. Ang mga bantay naman ay nakikinabang sa takot ng mga aswang. Dahil sa presensya ni Arman, hindi lubusang nakakapasok ang mga nilalang sa loob ng bayan, kaya mas nagiging panatag ang kanilang mga pamilya. Ngunit hindi lahat ng bantay ay payag sa kasunduan. May ilan na nababahala, natatakot na baka isang araw ay hindi na bumalik si Arman, o mas masahol, baka siya mismo ang bumaliktad at kumagat sa mga inosente. Ngunit ang pinuno ng mga bantay, si Hili La Rosa, ay naniniwalang si Arman lamang ang tanging sagot sa matagal ng sumpa ng baryo. Kung hindi natin siya gagamitin, tayo ang lulunukin ng dilim, madalas niyang sambit sa kanyang mga tauhan. Ngunit sa bawat gabing lumilipas, mas lalong lumalalim ang tanong, sino nga ba ang tunay na nililigtas ni Arman? Ang mga tao ba, o ang kanyang sariling konsensya? Isang gabi, bago pa man lumabas si Arman, kinausap siya ni La Rosa sa loob ng selda. Huwag mong kalilimutan, utang na loob mo sa amin ang iyong kalayaan. Isa kang preso. Ang dapat mong gawin ay ipagtanggol ang bayan, hindi ang sarili mong interes. Ngumiti lamang si Arman, ngunit may misteryosong titig sa kanyang mga mata. Hindi ako lumalaban para sa inyo, kundi laban sa kanila. Pero tandaan mo, darating ang oras na hindi ko na makokontrol ang lahat. Sa puntong iyon, nagsimulang mabuo ang tensyon sa pagitan ng preso at ng mga bantay. Hindi lamang simpleng kasunduan ang umiiral, kundi isang relasyon na puno ng pagdududa, takot, at banta. At habang patuloy siyang lumalabas tuwing gabi, mas lalong lumalalim ang lihim na tinatago ng kulungan, isang lihim na kapag nabunyag, maaaring ikapahamak ng buong baryo. Habang nagpapatuloy ang gabi-gabing paglabas ni Arman mula sa kulungan, dumarami naman ang mga pangyayaring nagdudulot ng takot at kaba sa mga residente. Hindi na lamang hayop ang nawawala o natatagpuang walang laman ang loob, kundi maging mga tao, mga inosenteng bata at kababaihan na tila nilamon ng dilim. Unang napaulat ang pagkawala ng isang batang lalaki na anak ng magsasaka. Huling nakita siyang naglalaro sa tabing ilog bago magdilim, ngunit kinabukasan, natagpuan ang kanyang damit na duguan at punit-punit sa may damuhan.
Wala ni isang bakas ng katawan, tanging mga yapak lamang ng tila mabibigat na paa at matutulis na kuko. Ang mga matatanda sa baryo ay nagsimulang magbulungan, nagbabalik na naman ang mga aswang. Sunod namang nawala ang isang buntis na babae. Ayon sa kanyang asawa, nakarinig siya ng kakaibang ingay sa bubungan, isang malakas na pagaspas na parang pakpak ng dambuhalang ibon. Nang kanyang silipin, sarado ang lahat ng bintana, ngunit wala na ang kanyang asawa sa higaan. Kinabukasan, natagpuan siya sa gilid ng kagubatan, patay, at wala nang laman ang kanyang sinapupunan. Ang balita ay kumalat agad at ang buong baryo ay binalot ng matinding sindak. Sa kabila ng sunod-sunod na trahedya, nananatiling tikom ang bibig ng mga bantay at ng pamunuan ng baryo. Pinipilit nilang itago ang katotohanan na may lihim silang armas laban sa mga halimaw, si Arman. Ngunit imbes na gumaan ang loob ng mga tao, lalong lumala ang takot at pangamba. Hindi nila alam na ang tanging dahilan kung bakit hindi tuluyang sinasalanta ng mga aswang ang buong baryo ay dahil may isang preso na lumalaban tuwing gabi. Minsan, may isang matanda na nakakita kay Arman habang pauwi na siya sa kulungan. Duguan ang kanyang mga kamay at bitbit niya ang isang naputol na pakpak na hindi maipaliwanag kung kanino galing. Nang tanungin siya, ngumiti lamang ito at nagsabi, hindi pa sila tapos. Babalik pa sila, mas marami pa. Ang matanda ay natigilan, at simula noon ay naging usap-usapan na may koneksyon ang preso sa lahat ng nangyayaring ito. Habang dumarami ang biktima, dumarami rin ang nagtatanong kung hanggang kailan kaya kakayanin ng baryo ang ganitong kalagayan. Ang mga gabi ay nagiging mas mahaba, mas madilim, at mas nakakatakot. At ang mga tao, na dati ay may tiwala sa kulungan at sa mga bantay, ay nagsisimula ng magduda kung sino ba talaga ang kanilang dapat katakutan, ang mga aswang, o ang preso na may dugong halimaw. Isang gabi, habang ang lahat ay natutulog, isang batang lalaki na nagngangalang Ruel ang aksidenteng nakakita sa sikreto ng kulungan. Nakatira sila malapit sa istasyon ng pulis, at dahil mahirap lamang ang kanilang pamilya, madalas siyang gumising ng maaga upang maghanap ng kahoy na panggatong. Ngunit sa pagkakataong iyon, madaling araw pa lang ay nakita niya ang kakaibang galaw ng mga bantay. Dahil sa kanyang kuryosidad, nagkubli siya sa likod ng isang punong malapit sa kulungan. Doon, nasilayan niya kung paano binuksan ng dalawang bantay ang selda ni Arman at dahan-dahang pinayagang lumabas. Ang preso ay may kasamang matalim na itak na parang baon na niya mula pa sa loob. Walang pag-aatubili itong lumakad papunta sa madilim na gubat, habang nakasunod ang isang bantay upang tiyakin na siya ay babalik. Nanlaki ang mga mata ni Ruel. Hindi siya makapaniwala na mismong mga bantay ang nagpapalaya sa preso. Kinabukasan, isinalaysay niya ito sa kanyang mga magulang.
Ngunit imbes na paniwalaan siya, pinagalitan pa siya ng kanyang ama. "Huwag ka nang makikialam sa mga hindi mo naintindihan, Ruel. Mapapahamak ka lang," sabi ng kanyang ama na may halatang kaba sa tinig. Ngunit hindi doon natapos ang lahat. Kumalat ang kwento sa baryo nang marinig ng ibang kapitbahay ang bata. Mabilis na naging bulong-bulungan ang nakita niya, at unti-unti, nagkaroon ng hinala ang mga taga-baryo na ang kulungan ay may kinalaman sa mga kakatwang pangyayari. Isang gabi, may grupo ng matatapang na kalalakihan ang nagtangkang sumilip sa kulungan. Nagkunwari silang naglalakad lamang, ngunit nang makarinig sila ng kalabog at ungol mula sa loob ng kagubatan, nakumpirma nila na may kakaibang nilalang na humaharap sa mga aswang. At sa gitna nito, nakita nila ang anino ni Arman, hindi na parang preso, kundi tila isang sundalong nagbabalik mula sa isang digmaan laban sa dilim. Nabunyag ang katotohanan, ginagamit ng mga bantay ang preso bilang mandirigma laban sa mga aswang. Para sa iba, ito ay kaginhawaan, ngunit para sa karamihan, isa itong nakakatakot na revelasyon. Kung kaya niyang pumatay ng mga halimaw, hindi ba't kaya rin niyang gawin ito sa tao? Nagsimulang mabiyak ang tiwala ng mga taga-baryo. May mga naniniwala na si Arman ang dahilan kung bakit sila ligtas, ngunit may ilan namang naniniwala na siya ang nag-aanyaya ng kapahamakan. At sa paglabas ng lihim na ito, mas lalong naging peligroso ang sitwasyon. Sapagkat hindi lamang mga aswang ang kailangan nilang katakutan, kundi pati ang katotohanang ang kanilang tagapagtanggol ay isang preso na may kasaysayang hindi nila lubos na alam. Isang gabi na mas malamig kaysa karaniwan, pinalabas na naman si Arman mula sa kanyang selda. Ngunit kakaiba ang pakiramdam ng mga bantay, parang may mabigat na pangyayaring mangyayari. Bago siya lumakad, nagbigay babala si Kini, La Rosa, ngayong gabi, hindi basta-basta ang makakaharap mo. May balitang isang matandang aswang ang namumuno sa mga pag-atake. Huwag kang magpapahuli. Tahimik lamang na tumango si Arman at lumakad papasok sa kagubatan. Sa bawat yapak niya, tila may mga matang nakamasid sa dilim. Ang mga sanga ng puno ay gumagalaw na para bang may buhay, at ang hangin ay mabigat, punong amoy ng dugo at bulok na karne. Sa gitna ng madawag na kakahuyan, bigla niyang naramdaman ang presensya ng isang nilalang. Mula sa likod ng isang puno, lumabas ang isang babae na may mahabang buhok, nanlilisik ang mga mata, at nakangisi na para bang gutom na gutom. Ngunit hindi ito ordinaryong babae, ang kanyang balat ay kulay abo, ang mga kuko ay matutulis, at ang kanyang dila ay mahaba't pulang-pula. Sa wakas, tayo'y nagtagpo, Arman, anang babae na may tinig na parang dalawang nilalang ang nagsasalita. Ang preso na pumapatay ng sarili niyang lahi. Agad niyang hinugot ang itak at humanda sa labanan. Hindi ako tulad ninyo. Hindi ako kailanman magiging isa sa inyo, mariing tugon ni Arman.
Mabilis ang unang galaw ng aswang, sumugod ito at tinangkang tuklawin ang leeg niya, ngunit agad niyang naisalag gamit ang itak. Nagkiskisan ang matulis na kuko ng halimaw at ang matalim na bakal. Sumabog ang apoy ng tensyon at dugo sa gitna ng kagubatan. Sa bawat hampas ng itak, nagkakaroon ng hiwa sa balat ng nilalang, ngunit mabilis din itong naghihilom. Habang patuloy ang labanan, naramdaman ni Arman ang kakaibang init na bumabalot sa kanyang katawan. Ang kanyang mga mata ay tila nagiging pula, at ang kanyang mga kamay ay nagkakaroon ng lakas na lampas sa tao. Siya mismo ay nakikibaka hindi lang laban sa aswang, kundi laban sa sarili niyang dugong pilit kumikilos. Isang matinding sipa ang ginawa ng halimaw, dahilan para matilapon siya sa lupa. Dumapo ito sa ibabaw niya, handang sumaksak ng matutulis na kuko. Ngunit bago pa ito tuluyang makapanakit, naisaksak ni Arman ang kanyang itak sa dibdib ng aswang. Sumigaw ito ng nakakapangilabot at bumulwak ang itim na dugo. Sa huli, bumagsak ang nilalang at tuluyang naglaho sa alab ng abo. Humihingal si Arman habang nakatingala sa buwan. Isa na namang gabi, bulong niya. Ngunit alam niyang hindi iyon ang huli. Sapagkat kung may isang matandang aswang na lumitaw, mas marami pang susunod at mas malalakas kaysa sa napatay niya. Matapos ang matinding labanan sa kagubatan, ibinalik ng mga bantay si Arman sa kulungan bago pa man sumikat ang araw. Ngunit sa pagkakataong iyon, ramdam nilang may kakaiba sa kanya. Ang kanyang mga mata ay tila nananatiling pula kahit wala na ang halimaw na kanilang hinarap. Ang kanyang balat ay nangingintab sa pawis, at ang kanyang hininga ay mabigat na parang pinipigil ang isang bagay na nais kumawala. Sa katahimikan ng selda, lumapit si Eddie La Rosa at tiningnan siya ng masinsinan. Sabihin mo nga, Arman, ano ka ba talaga? Tao. O halimaw? Tumitig lamang si Arman bago siya napangiti ng mapait. Kung tao ako, hindi ko kayang makipagsabayan sa kanila. Kung halimaw ako, matagal na sana kayong patay. Ang totoo, ako'y nasa pagitan. Unti-unting isinalaysay ni Arman ang kanyang nakaraan, isang buhay na puno ng kadiliman. Bata pa lamang siya ay naulila na, at doon siya kinuha ng isang pangkat ng mga aswang. Pinilit siyang gawing isa sa kanila, pinakain ng dugo, at tinuruan ng kalupitan. Ngunit sa halip na yakapin ang halimaw na itinanim sa kanyang dugo, pinili niyang lumaban. Sa kanyang kabataan, pinatay niya mismo ang mga nilalang na umampon sa kanya. Ngunit dahil sa kanyang mga krimen at sa takot ng mga tao sa kanyang kakaibang kakayahan, siya ay ibinilanggo. Kaya ako nandito upang tubusin ang aking sarili, sambit niya. Bawat aswang na aking pinapatay ay bahagi ng aking kasalanan na unti-unting nababawasan. Ngunit hindi ko alam kung sapat pa ba yon. Natahimik ang mga bantay. Ang kanilang lihim na takot ay nagiging totoo, si Arman ay hindi basta tao.
Siya ay kalahating aswang, isang nilalang na maaaring maging kaalyado o kalaban depende sa kanyang desisyon. Kaya pala nagagawa niyang makita, maamoy, at mahuli ang mga halimaw sa paraang hindi kayang gawin ng ordinaryong tao. Ngunit may isa pang bagay na ibinunyag si Arman. Darating ang oras na hahanapin nila ako. Hindi nila matitiis na isa sa kanilang lahi ay pumapatay ng sariling dugo. At kapag dumating ang araw na iyon, hindi lamang ako ang kanilang papatayin, kundi pati ang lahat ng nagkukubli sa akin. Mabigat ang salitang iyon. At doon napagtanto ni Ehidi, La Rosa at ng kanyang mga tauhan na ang kasunduan ay hindi na simpleng usapan lamang ng kulungan at preso. Isa na itong digmaan na paparating, isang laban na posibleng ikalagas ng buong baryo. Habang lumalala ang mga pangyayaring bumabalot sa baryo, hindi na nakayanan ng ilan sa mga bantay ang bigat ng lihim na kanilang pasan. Ang ilan ay nagsimulang magduda kung tama pa bang panatilihin si Arman bilang kanilang tagapagtanggol, samantalang ang iba ay takot na takot na baka balang araw ay siya mismo ang bumaling laban sa kanila. Isang gabi, habang nagkakape sa silid ng mga bantay, may isang tauhan na nagngangalang si Lemos ang hindi na nakapagpigil. Hindi ba't malinaw na panganib ang preso na yon? Kalahating aswang siya. Paano kung magpasya siyang tayo ang lipulin? Hindi natin siya kayang kontrolin habang buhay. Ngunit bago pa man siya masaway ng kanyang kasamahan, isang di inaasahang hakbang ang ginawa ni Lemos. Palihim niyang kinausap ang isang babae mula sa baryo, isang babae na hindi niya alam ay kasapi pala ng mga aswang. Dahil sa takot at sa kanyang sariling interes, ibinunyag niya ang lahat, ang sikreto ng kulungan, ang kasunduan kay Arman, at ang katotohanan na siya ang pumapatay sa mga halimaw tuwing gabi. Sa loob lamang ng ilang araw, kumalat ang balita sa mga nilalang ng kadiliman. Hindi nagtagal, dumating ang isang grupo ng mga aswang na nagtipon sa kagubatan. Hindi na sila nagtatago gaya ng dati, ngayon, nagplano sila ng isang malakihang paglusob. Ang kanilang layunin, hindi lang patayin si Arman, kundi wasakin ang buong baryo na kumukupkop sa kanya. Samantala, sa kulungan, nagsimulang mapansin ni Hili, La Rosa ang kakaibang kilos ng kanyang mga tauhan. May mga nagiging tahimik, may mga hindi makatingin ng direkta kay Arman, at may ilan pang tila nagsisisi sa kanilang ginagawa. Ngunit huli na ang lahat ng matuklasan nila ang pagtataksil. Isang gabi, bago pa mailabas si Arman, umatake ang mga aswang ng sabay-sabay. Ang kanilang mga pagaspas ay dumagundong sa bubungan, at ang kanilang mga ungol ay bumalot sa buong baryo. Nagkagulo ang mga residente, nagtakbuhan ang lahat, at ang kulungan mismo ay naging sentro ng laban. Pinagkanulo ninyo ako, malamig na sabi ni Arman habang nakatingin kay Lemos, na hindi makatingin pabalik.
Ngunit wala ng panahon para sa paliwanag, sapagkat ang mga halimaw ay naroon na, at nagsimula na ang pagdanak ng dugo. Ngayon, si Arman ay wala ng pagpipilian kundi lumaban, hindi na para sa kasunduan, kundi para sa kaligtasan ng mga taong kahit hindi lubos na nagtitiwala sa kanya. Ngunit sa kanyang puso, alam niyang ang laban na ito ay hindi lamang laban-laban sa mga aswang, kundi laban din sa pagtataksil ng mga taong dapat sana'y kanyang kaalyado. Duguan ang buong baryo. Ang mga sigaw ng mga tao ay humahalo sa nakapanghihilakbot na alulong ng mga aswang. Sa gitna ng kaguluhan, si Arman ay nakatayo sa labas ng kulungan, hawak ang kanyang itak na bas ng dugo, hindi niya alam kung dugo iyon ng tao o ng halimaw. Ang kanyang mga mata ay kumikislap ng pula, tanda ng pagbangon ng dugong pilit niyang itinatanggi. Ngayong gabi, matatapos na ang lahat, bulong niya habang nakatanaw sa papalapit na pulutong ng mga aswang. Sumugod ang mga halimaw, mga naglalakihang nilalang na may pakpak, matutulis na kuko, at mga mata na nagliliyab sa galit. Sa likuran nila, isang dambuhalang aswang ang lumitaw, mas matanda at mas makapangyarihan kaysa sa lahat. Ito ang kanilang pinuno, ang halimaw na nag-utos ng pagpatay kay Arman mula pa noon. Nag-umpisa ang isang digmaan na tila walang katapusan. Isa-isang nagbagsakan ang mga aswang sa talim ng itak ni Arman. Ngunit sa bawat kanyang pinapatay, ramdam niyang unti-unting nauubos ang kanyang lakas. Ang mga sugat sa kanyang katawan ay dumadami, at ang kanyang dugo ay dumadaloy sa lupa na tila sinisipsip ng mismong dilim ng kagubatan. Sa gitna ng laban, nakita niya ang mga taga-baryo, takot na takot, nagtatago sa mga kubo, umaasa na may himala. Nakita rin niya ang mga bantay, pilit lumalaban ngunit mabilis na natatalo. Sa kabila ng pagtataksil, hindi niya magawang pabayaan sila. Sapagkat sa kanyang puso, ito na lamang ang natitirang paraan upang tubusin ang kanyang nakaraan. Dumating ang sandali na nakaharap niya ang pinuno ng mga aswang. Ikaw ang anak na tumalikod sa amin, bulong nito na parang kulob. Ngayong gabi, babalik ka sa tunay mong anyo. Ngunit matatag si Arman. Kung pipili ako, mas pipiliin kong mamatay bilang tao kaysa mabuhay bilang halimaw. Isang matinding sagupaan ang naganap. Ang lupa ay nayanig sa bawat hampas, ang hangin ay napuno ng mga alulong at hiyaw. Sa huli, naisaksak ni Arman ang kanyang itak sa puso ng pinuno, at ang nilalang ay sumabog sa abo at usok. Ngunit kasabay nito, si Arman ay bumagsak din, hingal na hingal, sugatan, at halos wala ng lakas. Habang unti-unting sumisikat ang araw, natigil ang lahat ng aswang. Ang mga natirang nilalang ay nagsitakas, at ang baryo ay muling natahimik. Ngunit si Arman ay nanatiling nakahandusay sa lupa, hindi gumagalaw. Walang nakakaalam kung siya ba'y namatay o naglaho lamang.
Ang mga bantay ay tahimik na itinago ang nangyari, at mula noon, walang aswang na muling nagbalik sa baryo. Ngunit gabi-gabi, sa katahimikan ng kagubatan, may ilan na nagsasabing nakaririnig sila ng yabag, malakas, mabigat, at parang tinig ng isang preso na muling lumalaban sa dilim. At doon nagtapos ang kwento ng preso, isang nilalang na itinuring na halimaw, ngunit sa huli, siya ang naging tagapagtanggol ng lahat.